Papalapit namang, napasigaw si Shayna at tinanong kung ano ang nangyayari. Sa kanyang pagkagulat, nakita niya ang bangkay ng isang higanteng zombie. Nakatayo naman si Mo at Lian sa harap ng kanilang tinalong zombie. Pinahiran naman ni Mo ang kaunting dugo sa kanyang ilong. Nagtanong naman si Shayna kung ayos lang ba siya. Ang sagot ni Mo ay, ayos lang ako. Tinago naman ni Mo ang kanilang nakuhang gel sa isip niya. Muli naman nadagdagan ang kanyang mentalidad matapos ang laban, at ang koneksyon niya kay Lian ay lalong bumuti. Sa kanyang palagay, kaya na niyang kontrolin ang dalawang mutant zombie ng magkasabay. Nanginig naman sa sakit si Luzine at humihingi ito ng tulong. Sinabihan naman ni Shayna si Liu na linisin at bendahan ang sugat ni Luzine. Sumang-ayon naman si Liu at sinabihan si Luzine na tumigil na sa pag-iyak. Kita naman ang panginginig ni Luzine dahil sa sakit na natamo. Habang binibigyan ng lunas ni Liu si Luzine, napatingin ito kay Liu at sinabi, sarili ang buwisit na iyon. Wala talaga siyang planong iligtas ako. Sa isang banda, makikita naman sina Shayna sa harap ng isang sugatang lalaki. Humingi ito ng tulong sa kanya. Malungkot naman itong tiningnan ni Shayna, at itinaas ang kanyang espada at sinabing, "Rest in peace," sabay saksak sa lalaki. Matapos iyon, sinabihan niya ang kanyang mga kasama, kung magtatagal pa siya, lalo lang siyang magdurusa kaya mas minabuti kung tapusin na ang paghihirap nito. Bakas naman sa mukha ni Shayna ang pagkadismaya dahil muli namang namatay ang isa sa kanilang mga kasama. Dinamayan naman siya ni Mo. Nagtanong naman si Shayna kay Mo kung silang dalawa lang ni Lian ang tumapos sa mutant zombie. Sumang-ayon naman ito, dagdag pa niya, naging mahirap ang laban at siya rin ay nasaktan. Naisip naman ni Shayna na may tinatago si Mo sa kanya. Banggit naman ni Liu kay Shayna na si Luzine ay maaaring hindi na makaligtas. Ang kulay ng napinsalang balat niya ay tulad ng sa zombie, kaya naman posibleng mag-transform din ito sa pagiging isang zombie. Sagot naman ni Shayna, alam ko iyon. Tanong naman ni Liu, ano ang gagawin natin? Baka pwede natin siyang dalhin. Mariin namang tumutol si Shayna at sinabing, hindi mo ba nakikita? Lahat ay may galit sa kanya. Paano natin siya dadalhin? Tanong ni Liu, anong dapat nating gawin? Napatingin naman si Shayna kay Mo. Sinabi ni Mo kay Shayna na huwag siyang tingnan ng ganyan dahil sinabi niya na hindi siya makikialam pagdating sa mga ganyang bagay. Kaya naman sinabihan ni Shayna na iwanan na lang ang pagkain kay Liu Xin at iiwanan nila ito. Kung sakaling buhay pa siya at hindi naging zombie, babalikan nila ito at isasama. Sumang-ayon naman si Liu, ngunit wika naman ni Mo sa sarili, ang taong ito ay maaari lamang magbigay ng gulo at hindi natatakot si Shayna sa maaaring mangyari.
Masasayang rin ang kanilang pagkain dahil dito. Hindi rin naman masamang ideya, kaysa magdala ng taong maaaring infected na. Kaya't dito na sinabi ni Shayna kay Liu na sinigurado naman niyang ligtas ang opisina na ito at hindi mahahanap ng mga zombie. Kaya naman, mas alam mo ang kalagayan mo ngayon, hindi namin kayang ilagay sa panganib ang lahat dahil sa nangyari. Ngunit babalikan ka namin matapos namin makarating sa school. May kaunting galit na sumang-ayon si Liu Xin. Sinabihan naman ni Shayna si Liu na aalis na sila. Bulong naman ni Mo sa kanyang sarili, mas masakit pa ang pag-iwan ng sugatang kasamahan kaysa iwan itong walang buhay. Kita naman ang lungkot at pag-aalala sa mukha ni Shayna, ngunit sa kabila nito, ginawa pa rin ni Shayna ang tama. Pero ang taong ito ay handang isakripisyo ang lahat para sa kanyang sarili, napaka-selfish. Sinabi niya ito habang isinasara ang pinto at nakatingin kay Liu Xin. Bulong pa ni Mo sa kanyang isip na baka ang nasugatan ng mutant zombie ay magiging mutant din. Galit na napatingin ng masama si Liu Xin kay Mo. Nakarating na sila Mo sa number three High School habang sila ay nakatayo sa harapan ng paaralan. Ramdam ang malakas na hanging umiihip sa paligid at ang amoy ng masangsang na dugo at nabubulok na laman, na parang may nagbabadyang panganib. Wika ni Mo, masyadong matahimik, parang may mali. Sumabat naman si Liu, noong nagsimula ang delubyo, nagkagulo at nag-alisan ang mga tao, kami lang ang nanatili. Subalit, napakaraming zombie pa rin sa loob ng school. Naisip naman ni Mo na ang mga boarding school ay mahusay na pugad ng mga zombie, at kung walang pagkain, siguradong papatayin nila ang isa't isa. Kaya naman, maari lumitaw ang mutant zombie, at sa kanyang palagay, nararamdaman ni Lian ang presensya nito. Sa sandaling iyon, inaya ni Shayna ang lahat para pumasok. Sinagot naman siya ni Mo na maghintay. Dagdag pa ni Mo, tapos na ang kooperasyon natin pagpasok natin sa entrance ng school. Tinanong ni Shayna kung bakit, at sumagot si Mo, simula ngayon, maghihiwalay na tayo ng landas. Nalungkot naman si Shayna sa narinig, ngunit wala siyang magawa kung iyon ang desisyon ni Mo. Kaya ngumiti na lang ito at sumang-ayon, nagpasalamat sa dalawa. Inalok naman ni Liu si Mo ng pagkain at tubig, ngunit tinanggihan ito ni Mo at sinabing hindi nila ito kailangan at itago na lang para sa kanilang sarili. Nang makapasok na si Mo at si Lian sa entrance, sinabi niya kay Shayna na may isang bagay silang dapat gawin sa school at huwag siyang mag-alala, maaari pa silang muling magkita. Sa kanilang pagpasok sa loob ng paaralan, napansin niya muling namula ang mata ni Lian, senyales na may isang mutant zombie sa loob ng building na ito. Napansin naman ni Mo na gumagana pa ang elevator nang biglang tumakbo si Lian. Nagulat si Mo at pinigilan ito, muling binalik ang koneksyon nilang dalawa.
Huminto si Lian, at naisip ni Mo na isang mutant zombie ang nakatrap sa elevator. Kaya naman kumuha siya ng bato at ibinato ito sa pindutan ng elevator. Sabay labas ng kanyang dalawang dagger habang bumababa ang elevator. Sinabihan niya si Lian na manatili. Ilang sandali, lumabas na ang kanyang hinintay, isang mutant zombie. Mabilis itong sumugod, kaya't inatake ni Mo ito gamit ang kanyang mga kutsilyo. Napigilan ng zombie ang kanyang atake gamit ang mga kamay nito. Sinabi ni Mo, ang bastardong ito ay may matibay na mga kamay na kahit ang matalim na gamit ay hindi tatalab dito. Nakikita naman na parang nasisiyahan ang zombie sa kanilang laban. Tinawag ni Mo si Lian, at mabilis naman itong umatake sa likod ng zombie. Subalit, mabilis na naiiwasan ito ng zombie. Tumalon ito sa pader bilang pagbuelo, sabay atake kay Mo. Sinangga naman ito ni Mo, ngunit sadyang malakas ang zombie kaya't nabitawan niya ang kanyang isang kutsilyo at tumalsik ito. Mabilis niyang pinigilan ang zombie gamit ang kanyang mga sinulid sabay tawag kay Lian. Mabilis na inatake ni Lian ang zombie, subalit nakawala ito sa kontrol ni Mo at bahagyang nakaiwas sa pag-atake ni Lian. Ngunit dahil sa pag-ataking iyon, naputol ang kamay ng zombie. Napasigaw ang zombie sa sakit, at napagtanto ni Mo na isang high-rank zombie ito, kaya't nahirapan siyang kontrolin ito. Ngunit nagagawa nilang putulin ang kamay nito. Kaya naman, hinanda niya ang kanyang kutsilyo at sabay nilang inatake ang zombie. Halinhinan nilang inaatake ang zombie. Nang maramdaman ni Mo na humihina na ang zombie, muli niyang ginamit ang sinulid, dito, hindi na makagalaw ang zombie. Muli niyang tinawag si Lian habang pinipilit ng zombie na umalpas sa pagkakagapos. Tumalon si Lian sa ibabaw nito at ginamit ang kisame bilang pagbuelo. Sa pagbagsak ng kanyang atake, nawasak at dumagundong ang sahig, bumaon ang zombie. Napaupo si Mo at nakaramdam ng ginhawa matapos ang mahirap na laban. Samantalang si Lian ay kinukuha ang gel mula sa ulo ng zombie at inabot kay Mo. Matingkad ang kulay nito, at naisip ni Mo na mas mainam ito kaysa sa nauna. Ngunit nang binuksan ni Lian ang kanyang bibig upang isubo ni Mo ang gel, sinabihan siya ni Mo na masyadong delikado dito. Itinago niya ang gel, kailangan nating magpatuloy dahil dama kong may iba pang mutant zombie sa paligid, wika ni Mo nang may matinding determinasyon. Sa loob ng ilang sandali, muli silang napalaban sa mga mutant zombie, at walang sinuman ang nakaligtas sa mga ito. Muling kinuha ni Lian ang mga gel, samantalang si Mo ay nakaramdam ng matinding pagod sa kanyang mga buto. Napansin ni Mo na ang mga gel ay may iba't ibang konsentrasyon ng virus, depende sa kulay nito.
Sa sitwasyong ito, muling nag-e-evolve si Lian. Sa muling paghaharap nila sa mga zombie, sumagi sa isip ni Mo na kung kontrolado niya si Lian, hindi na ito mahihiwalay sa kanya, isang bahagi na ng kanyang katawan. At dito naisip niya na baka kaya na niyang kontrolin ang dalawang mutant zombie dahil sa kanyang kasalukuyang mentalidad. Ngunit ang kapalit nito ay ang pagkaubos ng kanyang pisikal na lakas, kaya naman naramdaman niya ang matinding pagod sa kanyang katawan. Dagdag pa niya, kailangan niyang palakasin ang kanyang katawan. Sa pagod na nararamdaman, ay nalalayan siya ni Lian at inabot ang kanyang kamay. Ngunit nagulat si Mo nang aksidenteng matanggal ni Lian ang kanyang necktie, bumulaga sa kanya ang mga malulusog na kokomelon. Agad na napawi ang kanyang pagod, at pilit niyang pinapakawala ng sarili sa kakaibang reaksyon na iyon. Sa kabilang banda, sa isang hallway na nababalot ng dilim, ang kaunting liwanag na nagmumula sa bintana ang nagsisilbing tanglaw sa daan. Makikita ang grupo ni Shayna na naglalakad. Napansin ni Shayna na malapit na sila sa classroom na kinaroroonan ng kanilang mga kasama kaya naman pinag-iingat niya si Liu. Wika naman ni Liu, Shayna, maaari kaya silang buhay pa sa mahabang panahon. Dagdag pa ni Labo, kung sakaling buhay pa sila, ano naman ang kanilang kinakain at iniinom sa mahabang panahon. Kung sila ay mananatili lang doon, tiyak ang kanilang kamatayan. Sagot ni Shayna, huminahon lang kayo. Nakahanda na ako sa kahit anong mangyayari, dahil nangako tayong babalik. Kailangan nating tuparin ito. Ilang sandali pa'y nakarating sila sa isang pinto ng silid. Itinaas ni Shayna ang kanyang armas, handa sa anumang mangyari. Kinatok ni Shayna ang pinto. Nang may sumagot at nagtanong kung sino ang naroon, nang malaman na si Shayna ang nasa labas, mabilis na lumabas ang isang lalaki. Tinawag naman ni Liu itong Teacher Wang, at nagtanong kung ano ang nangyari. Nagtaka si Shayna at nagtanong dahil mahigit dalawampung estudyante at guro ang kanilang iniwan, ngunit iilan na lamang silang natira. Nauutol namang sumagot ang guro. Nang itulak ni Shayna ang guro, tumambad sa kanya ang karumal-dumal na sitwasyon sa loob ng silid. Hindi na maipinta ang mukha ni Shayna. Nang tanungin siya ni Liu kung bakit, halos bumaliktad ang sikmura nito sa kanyang nakita. Nagsalita ang guro, mabuti at dumating ka. Hindi na kami mabubuhay ng ganito. Nanginginig naman sa galit si Shayna. Tanong pa ng guro, may pagkain ba kayo dyan? Dahil kumain lang kami ng ordinaryong pagkain kanina. Sa narinig ni Shayna, hindi na ito nakapagpigil at sinipa ng malakas ang guro. Dahil doon, tumilapon ang guro. Muling tumayo ito at tinanong si Shayna kung bakit niya iyon ginawa. Napatawa naman si Shayna at inisip na tama ang sinabi ni Mo. Nagsalita si Shayna, ang mga taong ito ay parang mga uod.
Mayroon kayong sarili ninyong mga kamay at paa, ngunit mas pinili ninyong patayin ang inyong mga kaibigan para kanin kaysa lumabas upang humanap ng pagkain. Natural lang sa mahihina ang humingi ng tulong, ngunit kung mananatili kayong mahina, at mas pinili ninyong kainin ang inyong kaibigan, mas masahol pa kayo sa mga zombie. Dagdag pa niya, protektahan ninyo ang inyong sarili mula ngayon. Dahil sa pag-abandona sa kanila, sinabihan nilang papatayin nila si Shayna. Sa kanilang paglapit, hinugot ni Shayna ang kanyang espada at isang ulo ang humiwalay sa katawan. Sa pagpatuloy ng paglalakad nila, napansin ni Mo na may mali. Napalingon siya sa isang silid at nakita ang nakahandusay na mga katawan ng zombie. Naisip niya na ang gumawa nito ay isang mutant zombie. Sa kanyang pagmamasid, napagtanto niya na inabandona ng mutant zombie ang lugar. Tumalon ito sa bintana dahil sa mga bakas ng dugo doon. Kaya naman, sinabihan niya si Leah na aalis na sila upang i-check ang iba pang building. Sa kabilang banda, isa-isang pinababagsak ni Shayna ang mga taong gustong patayin siya. Dahil sa nag-aalab na galit ni Shayna at kagustuhang patayin ang mga taong iyon, nanginginig sa takot ang mga ito. Napatakbo ang ilan sa natira, ngunit walang awa at walang simpatiya, pinatay niya ang mga ito. Nang may isang matira na nagmamakaawa para sa kanyang buhay, lumuhad ito at gustong magpaliwanag. Sagot naman ni Shayna, nakarinig ka rin ng mga salitang yan mula sa mga taong iyon, di ba? Ang mga kaibigan mong pinatay mo. Sa tangka ng lalaki na tumayo, isang talam ng espada ang dumaan sa leeg nito. Pasiga naman tinawag ni Liu si Shayna, at napahinto sila at nabigla sa kanilang nakita, ang matinding killing intent at ang dumadaloy na bahid ng dugo sa espada ni Shayna. Nilapitan siya ni Liu at tinanong kung ayos lang ito. Nang hindi ito sumagot, muling nagtanong si Liu kung ano ang nangyari sa kanya at huwag siyang takutin. Makikita naman na nawala na sa sarili si Shayna. Biglang sinalakay ng isang mutant zombie ang isang babae sa likuran nito, dahilan ng kanyang pagkamatay. Dahil sa nangyari, napasigaw si Liu nang makita niya ang mutant zombie, sabay iwas dito. Nang tangkain ng zombie na atakihin si Shayna, sumigaw si Liu, "Mag-ingat ka." Naisip naman ni Labo na hindi siya mabubuhay kung wala si Shayna, kaya naman tinulak niya ang isang lalaki at nabaling ang atensyon ng zombie dito, at inatake din ito. Nang makita ni Shayna ang tilamsik ng dugo, biglang bumalik ang ulirat nito kasabay ng pagsaksak sa zombie sa likuran nito. Sa nakita ni Labo, dahil sa kanyang ginawa ay nanginginig ito habang sinasabi, "Tapos na." Napalingon naman si Shayna sa kanya at sinabing, "Tara na." Sa kanilang paglalakad, may isang taong nagmamasid sa kanila. Hindi niya makita si Lin Mo doon at sinabing una niyang papatayin ang mga ito. Sa pagtalo ng taong iyon, agad na namang napansin ito ni Shayna, ngunit huli na ang lahat.
Isang malakas na sipa ang tumama kay Shayna galing sa lalaki, dahilan ng pagtalsik ni Shayna ng malayo. Matapos noon, nanginginig namang sinambit ni Shayna ang pangalan ng lalaki. Ito pala ay si Luzin. Nakangiti ito at sinabing, "Shayna, muling tayong nagkita sa maiksing panahon." Makikita naman ang kakaibang pag-evolve ni Luzin. Inangat naman niya ang nanghihinang si Shayna. Tinawag naman ni Liu si Luzin at tinangkang pigilan ito, subalit tinuhad lang siya nito. Namimilipit naman si Liu sa sakit dahil sa ginawa ni Luzin. Wika naman ni Luzin, "Hindi ikaw ang target ko. Hanapin mo si Lin Mo, sabihin mo sa kanya na maghihintay ako sa boys' dorm. Kapag hindi siya dumating, papatayin ko si Shayna." Sumigaw naman si Liu, "Bitiwan mo siya, bizat ka." Sinabihan naman siya ni Labo na tumigil na dahil kung ipagpapatuloy niya ang pagsigaw, mapapansin sila ng mga zombie. Inalalayan naman niya ang nasaktang si Liu. Sa paglingon ni Labo, nakita niya ang maraming zombie na papalapit sa kanya. Takot naman niya itong tinanong si Liu kung ano ang kanilang gagawin dahil nariyan na ang mga zombie. Sinabihan naman siya ni Liu na tumakbo na ito at hanapin si Lin Mo. Nakapasok naman sila sa isang silid at mabilis na sinara ang pinto, sabay nilang hinarangan ang pinto ng mga lamesa. Dahil dito, pansamantala silang nakaligtas. Tinatanong naman ng natatarantang si Labo kung ano na ang susunod nilang gagawin. Wala nang iba kundi hanapin si Lin Mo, may diin na sagot ni Leo. Nang mapansin nilang may mga zombie nang nakapasok at dumaan ito sa salamin, binuhat naman ni Leo ang isang mesa at sinabihan ang natatarantang si Labo na kapag sila ay lumaban, tiyak ang kanilang kamatayan. Kaya naman sinabi niyang mabibigay siya ng hudyat upang sila ay tumakbo. Naisip naman ni Leo kung asan na si Lin Mo. Sa paghagis niya ng mesa, sinabihan niya si Labo na tumakbo. Sinabihan din niya din ito na iharang nila ang mga lamesa upang hindi na makalapit ang mga zombie. Naisip ni Leo na nagtagumpay sila, subalit sa kanyang pagkagulat, mas lalo pang dumami ang mga zombie kaya nakapasok muli ang mga ito. Nang malapit ng sakmalin ng zombie si Liu, may biglang umatake sa zombie. Ito pala si Lin Mo. Muling nabuhay ang pag-asa ni Liu sa pagdating ng ating bida. Tanong naman ni Mo kung bakit sila lang naroon at wala si Shayna.
Morning's done, the day is won. Sunlight dancing and everything's fine. A gentle breeze, the city's glow.